Yan, resback, acacia, acacia, resback.
Hindi ko pinalo.
Kay Kelly, sulok dito sa sulok ko.
Pinag-pili.
Kelly. Shoutout muna kay Kelly. <laughs> Ang liliit.
Ay, nahuli ko. Puro three finger nga eh.
Pero malalaki na mamaya yan.
Oo, mamaya malaki na yan.
Ito muna ako sa gitna. Kay Junior. <laughs> Sir, may gram po ah. Thank you. Yung isda, sa gilid na lang dito. May isda sa gilid oh. Mamaya pa yan. Hapon lalaki.
Oo, maganda kahapon eh.
Kalabong.
Hello. Shout out.
Shoutout kay Kalabong. Follow nyo to.
<coughs> Shout out, shout out, shout out lang. Shout out kay Opmacyajtv.
<laughs> Unang hagis ni Opmac. Unang hagis. Makakahuli kaya. Nigibit.
Pero sulit naman ba?
Ayan na.
Sabi nito.
Laki.
Junior.
Pwede na ah. Yun oh.
Daingin, daingin.
Hindi nahuli.
Kaingin.
Huli. Huli. Ba, good size oh. Ha? Pwede na ah. First catch ni Opmac. Oh. Balik natin, maliit.
Mukhang malaki ang humila na yan ah.
Mabigat. Oh. Diba? Diba? Second catch oh. Oh. Good size na to. Namatahan. Sorry, bulag. Sa mata tinamaan.
Ganda oh.
Ha?
Gandang tingnan niya.
Good size. Oh. Third catch. Pwede na to.
Vlog ka dyan.
Oh, third catch.
Lagak! Yung isa kong ganito, ang bigat. Ang nagangalay. Nakuran.
Pain natin, oh, magot. BSF larva. Ayan. Kita niyo ba? Ito, BSF larva.
Maganda yung ultralight na yun.
Huli. Huli, guys. <laughs> Diba? Fourth catch. Pangapat. Alibiwas.
Ano yan? Facebook ba? Di YouTube?
YouTube. Pamigay natin ito mamaya sa trabaho.
Huli ka. Oh! Oh, yan na. Ayan na, ayan na. Ayan na.
Ano, malaki?
Ayan na.
Malaki?
<laughs> Ito na.
Ay, magandang size yan, oh.
Ah, kita ba? Ayun, kita.
Ganda na size. O, di ba? Ayun, oh.
Agoy, agoy, agoy.
Ganda na size, oh. <laughs> Si Junior lumabas na.
Yun, Junior!
<laughs> Alibiwas talaga dito. Hindi ka may zero.
Ito ang spot na ano. Hindi daw talaga masisiro.
Oo, oh, totoo yun. <laughs> Nikibit na naman, oh.
Yo, mga kalagabong, epektibo yung uod. Ano bang tawag sa uod na yun, Mac?
BSF larva.
BSF, ano?
BSF larva.
Epektibo. Hindi super worm. Iba yung super worm eh. Diyan kami nagtalaw nung waray eh. Super worm, yung mahaba yun. Pagkain ng arwana, di ba?
Pagkain ng arwana.
Pagkain ng arwana, super worm. Ay, mga kalagabong, humingi tayo ng ano, ng konting uod dito sa kasama namin ito pang bibig.
Ay, huli.
Kaya epektibo. Nakakailan na tayo.
Kaya lang, madaling mapurol ang taga mo rito. Ang kunat ng balat.
Update ko kayo mamaya. Maliit. Maliit. Balik.
Dalawa, dalawa, Mac.
Dalawa. Ha?
Double.
Double kill.
Oh, ha?
Lakad ka, pre.
Wala po. <laughs> Dalawa.
Wala, double-double na, oh. Ayan na, double-double na.
Yun oh, ayun po. Ang galing oh. Yung malaki no. Oh. Di ba? Ang galing.
Lakad ka, pre.
Anli biwas.
Mga lakad to. May mga lakad.
Subukan ko kung kaya nito 1 kilo.
Anli biwas.
Init nyo dito.
Oh, ganda na yung size. Pamimigay natin sa katrabaho yan. Yung mga humihingi.
Bang!
Wow, nakadali agad to.
Ayun na, oh.
Ano yan?
Bakit?
Bakit ganyan, oh? Wala akong balat, oh. Oh, mama, oh, Junior.
Sinusubukan ko lang kung kaya nung bago kong pamingwit na maliit.
Oh, ayan, Junior, oh. Oh.
Kaya pala eh. Sabi ko, kaya pala. Junior. Tayo pagtuli. Ay! Yes, my dear. Para lumayo. Dasalan nyo kasi yung pamingwit nyo. Minsan dasal-dasalan nyo yung pamingwit.
Tagal ni parang JP ah. May katrabaho ko pupunta rito eh.
May kita ako doon.
JP.
Meron pa isa doon. Baka di bayaran ni Jerry.
Parang JP. Gabrieles. Nasaan ka na?
I-confirm ko muna.
Ayan, oh, uwi na rin, oh. Double-double na.
Oh, dalawa dun oh. Oh. Ano, dalawa. Ayun oh. Simpleng-simple lang.
Hindi man ni Jerry.
Ay, dalawa. <laughs>
Eh, di ba may sako kayong kuha?
Lilipit na naman.
Ibigay ko na lang yung
Hindi inabot.
para
Maganda mamaw eh.
mo na pala rin sa'yo.
Oh. Inabot. Nasa gilid na sila. Oh, di ba? Nasa gilid. Nasa gilid. Laki oh. <laughs> Nasa gilid. <laughs> Diba? <laughs> Gumigilid oh, mga good size. Wow. Size oh. Maswerte ng pagbibigyan natin mamaya nito sa trabaho. Sa mga nagtatanong pala, yung location nito, Acacia Gahit. Barangay Pinagbuhatan.
Wala pa, laki na ng huli yan, oh.
Ayun, ang laki oh.
Mamaw na yan, oh.
Oh, mamo oh. Ayun oh.
Kaya mamaw na naman, oh.
Ayun oh. Nakita nyo? Ayun oh.
Ayan, oh, mamaw, oh. Oh, balat, oh.
Ang laki.
Oh. Ano ba yan? Ano ba yung pain mo?
Ano? Mamaw.
Isip din?
Talagang swerte si Balat. Siya lang kilala.
Hindi ka papayag yan.
Kaya, magtatali na nga ako.
Tatay ko lang, Jay. Umaga po. Umaga. Umaga, anglers.
Parang JP. Oh, dumating na si parang JP. Alright.
Shout out.
<laughs> Shout out.
Geng, geng.
<laughs> Geng geng. Sinusukat pa eh, no? Nandidiri ito, no? Nandidiri sa isda. May clip din. <laughs> Tangina comment din ito sa akin, nandidiri daw sa isda eh, no? <laughs> Loko-loko.
Hindi lang matakot na makatusok.
<laughs> Pa. Huli oh, pero baby roses. Pamigay, pwede na tong size na to. Daingin na lang nila.
Baka ikaw pa magdaing.
Oh.
Pagdadaing.
Yo, lit. Nakakaawa maglilinis yan. <laughs> Oh, buhay na buhay pa yung pain. Pwede pa yan. Dala-dalawa.
Siguro na malalaki niya pag tayo gumamit eh.
Pwede naman eh. Mamaya, mga 2 oras tayo dito. Hindi pa tayo doon.
Oo, patid tayo. Puro 7 finger, 6 finger na huli Boris eh.
Oh, lagapak. Maliit.
Nagulat ako ah.
Piliin natin yung malalaki.
Ay, kaliit.
Eh, sabi po sa hindi na nag-yosi. Maliit. Balik. Kinakain din pala single eh, no?
Hmm?
Kaya lang, dali lang ano yun eh.
Ito, load mo sa akin, ganyan eh. Oh. Ito yung isa hindi ano eh. Yung Tagalog eh. Number 6, 67 yata.
Salvage pa yata.
Laki no. Laki na hindi. Hinila na yung ano ko.
Salvage nga oh. Akala ko malaki na eh.
Ganda ng hila.
Nanginginig oh. Nanginginig oh. Nanginginig. <laughs> Balik, balik. Ayaw you.
Sulit.
<laughs> Miming.
Babalikan na lang. Gusto pa pumasok.
Ah, magandang ano ah.
Dalawa.
Wow.
Double kick.
Double. Ay, puta na wala pa yung malaki.
Nawala ko.
<laughs>
Parehas good size.
Oo. Ano pre? Lagyan mo dyan.
No.
Pumasok. <laughs> Bobo, hindi pwede mag-player.
Wala na, nalata ko na rin. Hindi na rin ako nakakaon eh.
Nahila na yung pain.
Hindi na naubos eh. Oh. Isa lang nailagdag ko.
Wala na, di na makahuli.
Nahila na.
Paputukin.
Huli.
Sumisipot yung ano eh. Ano yung braided?
Ay hindi.
Sabi ko sa'yo, umalis ka dyan eh.
Huli. Huli na naman. Huli na naman. Kaya lang, maliit. Ay, dalawa pang sima kinain. Patako ka. Balik. Isa lang dinagdag.
Pain. Magkano yun?
150.
Grabe sa kamay mo yan.
<laughs> Kunat din eh, no?
Taga. Ay, sinasaktan mo ako. Sana tumagos yung taga sa kamay mo.
Nakagat yan, oh. Nakagat, nakagat. Huli na to.
Tagal yan pang 2 linggo. Tipid naman pag di nakakain ng isda eh.
Ayun, hindi na huli. Nakagat. Oh, nakagat, nakagat. Huli. Huli ka. Maliit. Maliliit sa gilid eh. Ay po. Anli biwas.
Pagka bigay na ng pain, lipat tayo. Huli ka. Huli ka, boy. Dito ka. Ah, good size, oh.
Itong motor ko.
Ha. Good size. No, pulahan. May, oh, may makeup pa. May makeup ka, bading ka.
Oras na para maligo.
Maliligo.
Ligo.
Pre.
Putang.
Wala kayo.
Ha?
Ah, di ba? Good size.
Mawasa kahapon.
Wala na, tumigil ka. Pinainari mo na yung ano, ilaw. Tawa ka.
Inari mo. <laughs>
Bantay ilog yan. Di ba bantay ilog yan? Nagbabantay ilog yan, di ba? Isa rin siya na magtatapon sa ilog eh.
Yan lang yan, oh, bantay dyan dyan, sa pumping design nyo.
Ayun lang. Ang ano, dahil water dito. Dito nagpasukan.
Yeah. Ayan.
Ayan na.
Ako pala, nalo ng kagat.
Hindi tuloy bumaba yung mag-aama.
Ay, dalawa.
Problema tuloy matanda ka po kung ano yung dadalhin niya eh.
<laughs> Dami yung dadalhin eh, no?
Tatlo yung lagayan na yun.
Ah. Tapos yung mga bingwit. Ah.
Problemado yung matanda ka po.
Kasama yung mga patrol.
Ha?
Yung kasama namin na patrol.
Hindi. Yung tatay ni Jerome, yung tatay ng estudyante. Eh, siya ang <laughs> naiwan sa kanya lahat ng ano eh.
Ibig sabihin, hindi sila ang napatrobol, sina Jerome?
Responsibilidad.
Diyan, tsaka si Putol. Ano, yung tatay lang. Siyempre, anak din kaya.
Eh, ulit ng puta.
Tulungan ng tatay. Kanya lang pala eh.
Nung una, si Putol lang, tsaka yung nasa taas eh.
Anli biwas.
Yun lang naman nagkainit.
Yun ang kaaway eh. Eh, tumulong siya yung tropa yung nasa kabila, sa may alateri.
Good size. Dami.
Siyempre, tulong-tulong yan.
Kasama yun sila dyan sa taas.
Huli ka rin. Ako din.
Eh, tsaka andun na kasi sila.
Kaya lang, maliit. Oh, good size din, oh.
Kapangit na dahilan ng ano.
Yung ano nila sa taas talaga, alam ko magkakaproblema talaga yan eh.
Pupuno na.
Kasi medyo maangas yung mga daw, yung mga ano eh.
Hindi na ano, nangingina ng pasensya si ano, si Putol eh. Kaya di kasalanan ni Putol yun. Eh, siyempre, nagkaputuan, tsaka gumamit na siya ng nakakamatay, deadly weapon.
Huli ko. Boom! Lapad, oh. Iyawin mamaya to. Tapos tara. <laughs> Uwi na kami, uwi na. Uwi na, para JP. Dami, oh. Puno. <laughs> Dito pa yun, oh. Eco bag. Uwi na, uwi na.